Ito kay Patrocinio Gulapa Junior
Aba, pwede. Hindi naman masyadong kwan kukukwento.
Ay may nakaaway sa Maynila.
Si
Junior, Patrocinio Junior, may nakaaway sa Maynila.
si ah, sa kwan, sa may mental, yung siga-siga roon sa mental.
Ah, ano nangyari? Sa mental hospital.
Puta na, nung papasok si Patrocinio, eh, nanghihingi ng mga, sa mga napasok, may tong.
Ah.
Hindi nagbigay si Patrocinio. Binantaan.
Ah.
Puta, mamaya ika. Ay, nung lumabas naman si Patrocinio, eh, dumaan ang kusina, nagdala naman ng dalawang kutsilyo.
Ah.
<laughs> Putang na pagdaan sa gate, eh. Nakita niya yung siga-siga ron, wala namang kakibo-kibo.
Ah.
Hindi naman nakibo, putang na eh. <laughs> Para si Pidyo, doon sa kwan, nung, nung naglabas naman ng mga kwan ng, yung nahuli nilang kwan, mga elepanteng kwan, yung anong tawag doon? Sabi, binigay sa kanila ng opisyal nila.
Pig pigurin. Pigurin, ah.
Binigyan ng, uh, uwi nyo na ika yung iba niyan. Di, di, nagkumuha si Pidyo, lima yata ang kinuha. Sabi ngayon nung custom guard, yung custom guard, sabi nun, bah, baka ika, akala mo mailalabas mo yan dito sa compound. Sabi naman ni Pidyo, eh, di subukan natin. Basta ika ako lalabas mamaya, bantayan mo ako, alas singko, dadaan ako sa gate. Puta nung alas singko na eh, puta. Nilagay ni Pidyo sa jeep, jeep ng Navy pa. Pakuha na yung dala-dala Armalite, kinasa Armalite, inilagay doon sa tabi niya. Pagdaan sa gate, dahan-dahan niyang pinapatakbo. Ba, wala na makakibo-kibo yung custom guard, nakatingin lang. Nakatingin lang, kita yata yung Armalite eh, <laughs> ano sa gilid.
Ah.
Hindi na kumibo. Puta na ilabas ni Pidyo yung mga elepante, yung mga rebulto.
Ah, pigu ah, pigurin, ah, pigurin.
Eh,